Hi guys! Welcome again to my vlog. So for today's video ay maglilinis na naman tayo ng bahay. Walang katapusang trabaho dito sa bahay kasi expect na natin yan kapag mayroon tayong bata talaga, lagi talagang makalat yung bahay. So ngayon, yun ang project ko na naman ngayong araw. Maglilinis na naman kahit araw-araw na tayo naglilinis, linis pa din. Kasi ako yung, ako yung tipong tao na naiirita ako talaga kapag ano, madumi yung bahay. Alam mo yun? Ayokong, ayokong nakikita yung bahay na ang daming kalat. Pero pinagsasabihan ko yung mga bata na kapag naglalaro nga sila ay dapat aayusin nila yung mga gamit nila, mga laruan nila. Kaya ngayon, nasa kwarto sila, naglalaro dalawa. Kasi para makapag, makapag-ayos ako dito sa labas. So si Daddy ngayon ay Sunday. So si Daddy ay nasa work, but mamayang gabi kami magsisimba. Magsisimba kami mamaya. Kaya ngayon ay nasa bahay lang kami. Maganda ang weather. Gusto ko sanang lumabas kami. Kaso nga, ayokong lumabas na ako lang mag-isa na bit-bit yung mga bata. Ang hassle kasi. So siguro kung ang anak ko ay si Ethan lang at saka si Elisha, lumabas na kami ngayon. But, but ngayon na wala si Daddy, hindi kami lumalabas. So maglilinis na lang tayo ng bahay para naman productive yung araw natin. Kanina, gusto ko sanang umidlip. Eh kaso nga lang din ay nawala naman antok ko. Kaya ang ginawa ko, nilagaan ko na lang yung mga bata. At saka si Pio ay parang maligalig ngayon. Ayaw niyang ano, ayan o, nakaduyan. <laughs> Ayaw niya magpababa. Lagi na lang siya nagpapakarga kay Mami. So ngayon, dinuduyan ko siya. Nagustuhan niya to. Ayan guys, itong duyan na ito, nabili namin siya sa Costco. Kasi la- last year namin to siya nabili. Kasi nung si Elisha dati, gusto ko sanang iduyan. Ayan. Gusto ko sana iduyan si Elisha dyan dati. Eh, kaso natatakot akong malaglag siya. Kasi sobrang likot na ni Elisha. So ngayon, si Pio ay hindi pa naman siya ganun kalikutan. Dito ko siya nilalagay, lalo na pag natutulog siya. At saka ganyan na meron akong gagawin. So, diyan ko siya nilalagay. Ayan, umiiyak na naman siya. Ay, nako. Medyo, masyado siyang maligalig ngayon. So, doon lang tayo sa kwarto kasi maglilinis ako. Ayan na.
Boring tayo sa kwarto.
Ha?
Boring tayo.
Ang boring tayo.
Doon sa kwarto.
Di ba may, may laruan kayo doon?
Ayoko ko. Gusto ko, mas gusto ko yung laruan sa mga ano, big boxes.
Ha?
Gusto ko yung mga laruan sa big, mga big box.
Elisha. Ang pogi. Busog-busog na kasi. Peekaboo! Say hi! Hi! I'm so happy. <laughs> Ikaw, tiki tiki, agi tiki tiki, <laughs> agi tiki tiki, ako dinggudi, pogi. Ano? Oh, oh, nakikipag-usap na ikaw. And put it away!
Popcorn.
Bubblegum, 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 sige, sige, bubblegum.
Yummy, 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 yummy popcorn.
So, yung anak ko guys, na pangalawa, ay naggagatas pa siya. So, dito sa Canada, dapat pag one year old mahigit, ay, ay pwede na sila doon sa fresh milk na nabibili sa mga superstore or sa kahit anong grocery store. Pwede na sana yon. Eh kaso, syempre sanay tayo sa Pilipinas na ano, alam mo yon, uh, na powdered milk talaga. Tinry nga namin siya sa Enfagrow, kaso nga lang, ano, hindi siya hiyang. Nagiging constipated yung tiyan niya, kaya nilipat namin siya sa Nido. So, so far naman sa Nido ay hiyang siya ngayon. Ah. Ah. Akin na muna to. Ganda na weather! Are you ready for summer? We're ready for summer!
And they're ready for spring.
Ay, spring pa pala. Di pa pala summer.
After winter is spring.
Oo. Yan guys, so ganda na ng weather sa labas. Napakaganda na. So yun nga guys, no, nakaikwento ko about sa gatas dito sa mga bata. So yeah, nasanay kasi tayo sa Pilipinas. So syempre, kawawa naman yung bata na ano, if-fresh milk natin. Syempre, gatas yun ng mga kalabaw dito. So sabi ko kay daddy, mas masustansya kung magpo-formula yung bata na yung powdered milk talaga. Kaya tiis-tiis at tsaka-tsaka, tsaga-tsaga muna. Kasi ah, kahit papano, kung hindi man lang, hindi man kumain si Elisha ng ayos, at least mayroon pa siyang nakukuhang sustansya sa gatas. And, ano, um, kumakain naman siya, pinapakain ko siya, but hindi siya ganun ka, ano talaga, yung sobrang lakas kumain. Yun na nga guys, no, naikwento ko lang. So, eto, lalabas tayo. Konti.
Ayan, malamig. Malamig. Maganda na weather. Puti, hindi ko ako nag-car wash. Maputik na naman. Tingnan mo na naman, oh, maputik. Ayan. Talaga maganda mag-car wash pa. So, hindi ka, balak pa naman sana namin mamaya. After namin magsimba, sabi ni Daddy ay magpapa-car wash kami. So, sabihin ko kay Daddy na wag na muna kasi, ay nako, sayang lang, sayang lang. Naglulusaw na kasi yung mga snow, kaya ganyan na mabasa. Basa ang kalsada, always ganyan talaga. Hanggang sa ano yan, mawala na talaga yung snow. Kaya hindi maganda mag, ano, mag-car wash muna ngayon. So, yun na nga guys, no. Um, blessed lang talaga ako na, na may opportunity ako na magiging stay at home mom. Kasama ko yung mga bata ko, kasama ko yung mga anak ko, and naaalagaan ko sila ng ayos, and hindi ko sila, uh, hindi ko sila napapabayaan. So, hindi ko naman sinasabi na yung mga hindi stay at home mom ay napapabayaan nila yung mga anak ko. Pero syempre, ano ko na yun, uh, parang opportunity na para sa akin na alagaan sila. Di bali na yung career ko eh, hindi pa, hindi pa talaga siya, hindi ko pa maaabot yung gusto kong career. Kasi syempre may mga may, may mga priority pa ako, may eto mga anak ko priority ko pa ngayon. So maraming nangangarap na nanay yung ganitong ganitong setup na magiging stay at home mom. Meron ding mga nanay na syempre gusto din nilang i-proceed yung mga careers. Pero, pero ako, gusto ko man na i-proceed yung career ko, but um, I have no choice lang. And mas masaya naman ako na alagaan muna sila kasi ilang, ilang taon ko lang naman sila aalagaan, 'di ba? So, konting sakripisyo lang, konting sakripisyo lang para sa mga anak ko. So, paglaki naman nila ay ma, ma alam mo yun, ma magagawa ko na yung mga gusto kong gawin. So, ganun lang. Konting sakripisyo lang. Ganun talaga ang nanay. Kaya sa mga vlog ko guys, wala kayo masyadong makikita talaga, kundi lagi lang <laughs> ako nasa bahay. Kung ano yung mga ginagawa ko lang ng mga daily na mga ginagawa or yung mga appointment ng mga anak ko, ganun lang. Wala kayong ibang mag, mag, makikita sa akin, kundi daily life lang namin dito. Kung ano lang yung mga i-share ko sa inyo. And yun lang. Kasi wala, wala akong work. Kung ano yung mga daily routine ko, kung nakafollow kayo sa Facebook ko, ganun lang talaga ang daily routine ko. Kung if ever na may pupuntahan lang kami, kung day off si daddy or mayroon lang kami mga pasyal-pasyal, ganun lang. Ganun lang yung makikita nyo talaga sa channel ko kasi wala akong ibang ginagawa. <laughs> Stay at home mom lang kasi talaga ako. But Pwede naman ako lumabas kung saan ko gustong pumunta, but nakakapagod lang kasi. Nakakapagod na lumabas na kasama ko yung mga bata, tapos wala akong kasama na magbitbit sa kanila. Al- alam mo yun, mas gusto ko na lang na dito sa bahay kasi at least dito sa bahay, naglalaro lang sila, naka, ano, bantay ko lang sila, tinitignan ko lang sila. But minsan, minsan dinadala namin sila sa playground, lalo na malapit na ang summer. Expect kayo na siguro lagi-lagi kaming lalabas, dadalhin ko sila sa ano, sa playground. Sa summer yun. Alam nyo guys, magandang balita pala ngayon kasi ano, tinataasan ngayon yung child tax benefit sa mga bata. So kahit papano ay nakakatulong, nakakatulong siya sa mga family na gaya namin na si daddy lang yung nagtatrabaho. Uh, nakakadagdag siya sa mga daily daily needs namin, lalo na sa mga bata kasi syempre mahal na ng mga bilihin ngayon, napakamahal na talaga, sobra. Kaya natutuwa kami, and tomorrow is mag magpa-file na kami ng tax ni Daddy kasi tax filing na dito sa Canada. Nag-start nung February twenty-four, so kailangan na namin mag-file kasi tomorrow is day off si Daddy, so may time kami para mag mag-file bukas. And yung last year na si Ate Cherry yung nag-file ng tax namin, ay siya pa din yung magpa-file ng tax namin today kasi ay this this year kasi ano, wala naman kami problema ni Ate Cherry at saka mabait siya. So bukas ay pupunta kami doon at mabilis lang yun. Ay bibigay lang namin yung mga information at saka mga T four namin. Yung T four is yun yung ano, yun yung uh, kay Daddy na parang overall na total kung magkano yung kinikita niya sa annual. So yun ang T four dito. So sa akin is E I A yung sa akin kasi naka-maternity leave ako. So nandun lang siya sa C R A account ko. So hindi ko na kailangan yun ipiprint kasi makikita na yun ni Ate Cherry kapag bukas bubuksan niya yung ano, yung yung account ko. So yeah, hopefully meron kami makukuhang return. And malalaman natin kung magkano yung itataas or ibabawas. Hindi ko alam eh kasi ang ang child tax kasi dito is nakadepende siya sa income ng family. So hindi ko pa hindi pa namin alam ni Daddy kung magkano talaga <laughs> yung magiging child tax nila starting ng July kasi yeah, July kasi yung restart ng mga child tax ng mga bata dito. So I hope na mas malaki-laki or depende na lang. Kasi yeah, nakadepende talaga siya sa income ng family. So tignan natin kasi counted pa kasi yung E I A ko last year. So Makakount pa din siya na income namin for family. So, depende na lang. Kaya isa yan sa dahilan kung bakit ayaw ko din talagang mag-work at saka hindi ko dadalhin yung mga bata sa daycare. Kasi kapag mag-work nga ako, madadagdag yon sa family income. Yung sasahurin ko annual, madadagdag yon sa family income. So, mas malaki na yung tax na babayaran namin ng family. Mas liliit pa yung child tax ng mga bata. So, mas better na hindi na lang ako mag-work, na makatipid pa kami sa daycare. Tapos, hindi pa ganun kalaki yung income ng family namin. So, ganun na lang. Tsaka na lang ako mag-work kapag, ano, alam mo yun, kapag uh, mag-school na yung mga bata. Di bali na lang, ako na lang muna mag-aalaga sa kanila. So, ito na lang yung pagkakaaliwan ko. Mag-vlog-vlog na lang ako dito sa bahay. Kasi habang wala akong ginagawa, kasi natutuwa naman ako sa ginagawa ko pag-vlog. Ito na yung, parang, ito na yung kausap ko. Kayo na yung kausap ko. Kasi nga wala akong kausap dito sa bahay. Nakakaburyong na, no. Kaya alam nyo guys, kahit na konti-konti lang yung views ng mga vlogs ko, okay lang sa akin. Kasi ito na yung way na, ano, alam mo yung may kausap ako dito sa bahay. <laughs> Ta kasi yung mga anak ko is busy naman sila, naglalaro lang lagi. Hindi mo naman makausap pa yan ng pagmatanda ang usap. And si daddy is lagi nga nasa work si daddy. Kaya masaya lang, masaya ako sa ginagawa ko pagpa-vlog. So tignan natin bukas guys kung magkano yung makukuha naming return. <laughs> Magkano yung makukuha naming return at saka kung bababa ba yung child tax ng mga bata or hindi. Kasi yung child tax pala ni Pio ay makukuha na din namin this month. Nari, nari, na-retro naman lahat yung simula nung pagpanganak niya tsaka February na ano naman yun, na ano naman yun lahat, na ibigay, ibibigay nila lahat yun. Hindi naman yun iti-thank you. So, ibig sabihin, ang na, na ano ba, na ipon, na ipon yung one month mahigit na ano, na child tax para kay Pio. Kasi, yun nga, uh, on process pa yung birth niya, kaya ganun. And ayun na nga pala guys, no. Uh, sa mga vloggers na, alam, na nandito sa Canada, sa mga vloggers na nandito sa Canada, paano kayo nagpa-file ng tax na isama nyo yung YouTube nyo? Kasi itong YouTube ko, kahit cent, cent, cents lang yung kinikita ko, kailangan ko to isasama kasi sa tax filing. Kasi nga, ah, uh, kasama na siya sa income namin eh. Kahit na cents-cents yan, kailangan, kailangan yan i-file dito sa Canada. Hindi po pwedeng hindi. Kasi baka maano tayo, makikitaan tayo ng C R A, no? At saka baka in the late of the ano, doon na nila ako tataksa ng malaki. So, kailangan ko, kailangan ko talaga to isama. Paano ba to? Paano ba to? Tulungan nyo naman ako. <laughs> Sa mga nanonood sa akin ng mga vlogger dito sa Canada, please naman, tulungan nyo ako. I-P M nyo ako. Kasi nag, nag-comment ako kay Kuya Inag. Ay, nag-personal message pala ako kay Kuya Inag. So, Hindi ko alam eh. Hindi ko, wala akong, hindi ko kabisado talaga yung paano iaano yung tax file dito sa Canada, sa YouTube. So, pero itatanong ko din siya bukas kung paano siya isasama sa tax filing namin. But, ay nako. Hassle din pala, no? Hassle kasi sabi nila, business daw tong pag, pagba-vlog. But, hindi ko alam kung paano nagiging business. Alam mo yun? Kasi meron din ako mga cents-cents na kinikita sa Facebook. Kaya, kailangan ko din yun isama. Kaya, I don't know. I don't know. So, para, sana tulungan nyo ako, guys, no? So, abangan natin, guys. Update ko kayo bukas kung kami pa ba ang may utang sa C R A or sila yung may utang sa akin, sa amin. Kung sila yung may utang sa amin, ibig sabihin, ibibigay nila sa amin yun. Pero kung kami yung may utang sa kanila, nako, kami magbabayad. Kaya sana naman ay wala kaming utang. At saka sana ay meron silang utang sa amin. Gano'n na lang. Mas okay sa akin yun na sila yung may utang sa akin. Dito na lang, guys, kasi umiiyak ang bebe ko. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Sa mga ano ah, sa mga vloggers dyan na nandito sa Canada, please P M me naman. Hindi ako, basta mag-P M lang kayo please. Kasi gusto ko malaman kung paano nyo ginagawa yung tax ninyo dito sa mga na-monetize na nasa YouTube. So maraming maraming salamat. And don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking mga vlog. See you to my next vlog. Bye!